Hi mga Dibel! So, andito tayo ngayon sa panibagong episode ng #Markybap Effect. Naging na #Markybap Effect. Kasi may nag-reach out sa aking business, which is ito. Andito tayo ngayon sa Barangay Moonwalk, dito sa may Parañaque City. Nag-reach out yung may-ari nitong Feathers and Bones. So, isa siyang business, small business na nagsimula sa chicken, binebenta. Tapos, naglagay na siya ng mga silog, sizzling, inihaw. Marami siyang products na binibenta. And currently, nag-reach out siya sa akin kasi nagiging struggle na ang benta. So, nung pinuntahan ko siya, this is, I'll be honest sa entire video na to, this is supposed to be a paid collaboration. So, pagkapunta ko dito, tinanong ko, nandiyan pala kami sa kalsada, sabi ko, asan po yung parking? Sabi, nagpa-park lang daw sila sa McDo, sa 7-Eleven. Kita nyo naman, siguro lalagyan yung editor natin <laughs> ng clips. So, yun ang itsura niya. Wala siyang designated parking dito sa pinakalugar niya. And medyo challenge kasi highway siya. Maraming foot traffic, but the purchasing ng mga tao daw is hindi ganun nagre-reflect. So, ang nangyayari kasi is, ang nag-average daw siya ng 3,000 a day ang sales niya. So, ang monthly niya is 30 plus the kuryente pa. If 3,000 ka a month, ang expense mo is for the rent at saka kuryente pa lang is almost 45 na. Lugi pa. So, kailangan mag-sale siya at least 5,000 a day. Or kaya dapat makapag-monthly pala siya ng ano, no? 50,000 at least in a month. Which is challenging, no? Hindi ko pa natitikman yung pagkain nila. Una ko entrada kay madam kanina, sabi ko, ang hirap ng parking, magkano renta mo dito? Yung nalaman ko si shit, kailangan niya ilipat si pwesto or makipag-negotiate nga sa renta yung lugar. Nag-propose ako, sabi ko, hindi ko muna tatanggapin to as a paid collaboration. Ang plano muna is i-feature ko yung product siya para continuous pa rin siya mag-generate and focus tayo sa delivery. So sabi ko, ipasok niya sa Food Panda and sa Grab kung kaya and may panahon. Kasi sabi niya, plano niya na rin daw lumipat ng pwesto or maghanap ng bagong pwesto nga na mas pasok yung presyohan niya sa target market niya. So sabi ko, may ino-offer akong lugar, kaso sa Biñan. Willing naman sila tingnan. So sabi ko, i-vlog na rin kaya natin to. I-vlog na lang natin para makita nyo na ito yung realidad ng negosyo and maganda siyang i-feature para aware din kayo na it happens. It really happens and it's very challenging. So mamaya kakausapin natin si owner and para sa kanya mismo manggaling yung mga challenges natin. Ang pangalan niya currently is Feathers and Bones. Yan. Feathers and Bones yung pangalan niya, pero ang dami niyang meal and ang sabi ko, medyo confusing the menu.
Kasi usually, di ba, pag nagma-market ka, nagba-branding ka, you have to establish a core product. Core product in a way na parang pag sinabi mong chicken, siya yun. Di ba, pag sinabi mo, paano ba? Sample tayo, Jollibee. Ano bang core ng Jollibee? Chicken Joy, yan. Chicken Joy pala. O pag sinabi mong McDo, ang papasok fries. So that's branding. That's brand retention. Nagre-retain, <laughs> nagsistay yung brand sa isip mo because of that core product that they have kasi people loved it. So if you're planning to start up a business, mag-focus ka muna. As much as you wanted to put a lot of products and items there, dapat meron kang core product. 'Di ba? Samahan niyo kami sa journey na to ng #MarkybapEffect ng ito. So, let's go. <laughs> Ito na ang mga owners kausap ko ngayon. Naging parang instant Markybap Effect YouTube episode to. Miss Vicky, can you tell us, kwento kung paano nag-start and bakit Feathers and Bones?
Po namin pwesto, puro fried chicken lang siya, tsaka pares. Rin sa area na to.
Hindi rin dito. Okay.
Yes.
I mean, anong current situation mo? Bakit ka nag-reach out sa akin?
Break even lang siya, minsan abonado pa po.
Sige. If you don't mind, okay lang ba i-share natin yung figures, numbers?
3,000 yung average daily sales, no?
Average 3,000 to...
Yun po, yun na po yun.
Average na.
Ayun na po yung pinakamataas na average sale, 3,000.
Okay, sige. Taas.
<laughs>
And then, if you don't mind, magkano ang renta natin dito?
15, 15, so 30,000 po.
30,000. And then, dalawa.
Opo, so 15 isa, so 30,000. Kuryente pa po.
Kuryente, tubig pa.
Opo.
Just let's say, sarado natin 50. Utilities mo pa lang, renta. And then plus the stocks kung sakali.
Ay, yung oh, stocks pa. Hindi ko na, parang araw-araw bumibili ako ng ano eh, mga 3,000 na 3,000 pesos sa pares.
Lahat-lahat.
Wala, hindi pa po yun lahat.
So, isara natin ng safe 20 ulit.
No.
Another 20 ulit. So, most likely, utilities plus the sahod, siguro 80 to 90K a month.
Opo.
And then, kung iaano natin yun, 80,000, or 90 na natin, ang lahat-lahat na dapat niyang expenses. This is expenses eh. 90 divided by, sabihin natin wala na silang day off, 30K. 30 days, 3,000 nga dapat. Break even ka lang.
Opo.
Kung at least nagka 5 to 8,000 ka a day, kaya mo magbigay ng 2 day off at least para makapagpahinga din eh.
Opo.
Sige. Kasi with those figures and with the expenses that you're facing, malulugi ka in the long run. I mean, sayang ka, para kang kandilang mauubos.
Na para saan ba to? I mean, syempre, kaya naman tayo nagnegosyo, gusto nating kumita. Pero with that results, that means something is wrong. So, magro-root cause analysis tayo kasi if wala namang problema sa product, I assume, kasi di ko pa natitikman. Pero considering na nagkaka-sales ka and na-feature na ng ibang content creators, that means the products are good. So, may isang factor na nakaka-apekto talaga sa for you getting a sale. Kasi nung pumunta kasi ako dito, nahirapan nga ako sa parking. Nagkausap kami. Nagkausap kami, nahirapan ako sa parking. And masikip kasi parang main highway siya. So the location, ang malaking factor talaga. Bukod sa, oh, maraming foot traffic, but alam mo yon, I can't imagine tanghali, mainit dito. So that means hindi ka mag-generate. So if we're going to maximize the pwesto and if hindi nyo kinoconsider pang lumipat, ang suggestion ko, mag-utilize tayo ng delivery online since wala pa silang online na Food Panda or Grab. So I suggest mag-online deliveries tayo. And then if i-feature ko kayo ng Reels kasi mas malawak ang reach ng Reels ng ex-deal muna. Huwag muna tayo mag paid collaboration. I know, thank you. Alam mo ba, appreciate ko na kino-consider niyo yung rate. Kasi nag-PM si Miss Vicky na tinatanong yung rates namin. So that means alam niyang talent namin is worth paying for. <laughs> Charing. Yun ang dating sa amin pag naghihingi kayo ng ex-deal, mga ano kayo. Charing. Ayun. <laughs> Kasi ang layo nito, di ba? Eh, pero yun nga, hindi muna tayo mag-paid. Ang focus natin, kumita ka muna, makabawi na ROI. And then pagka naka-ROI, magkabenta ka na, baka marinig ng owner. <laughs> Lilipat na tayo. <laughs> Yun talaga yung plano natin. Lilipat tayo since wala naman silang ginagawang tulong. Ayan. Oo, wala talaga. <laughs> Naiinis lang, gigigil ako. Gusto niyo lang kumita, chareng. Joke lang po, half met. Ayan. Kasi syempre, di ba, naglabas na sila, tuloy na nila. And buti na lang, meron kayong source of income pa. Si sir may trabaho. So, ayun na nga. And ang una kong napansin, kasi nung sinend mo sa akin yung pangalan, Feathers and Bones, and then you're offering silog. Parang sabi ko, <laughs> ano yan? <laughs> Charing. Nakakalito. And napansin ko, ang dami mong gustong ilagay na hindi siya under the name. So people will think, okay, I thought inasal siya, sorry. I thought inasal kasi siya, feathers and bones. So parang anything related sa chicken. And then, siguro pagka soon, siguro kung bigyan tayo ng chance sila Miss Vicky mag tour, samahan yung kanilang new renovation and all. I suggest magre-rebranding tayo. Usually, yan ang challenge talaga ng mga first startup ng mga businesses kasi nga, Ang dami mong gusto eh. Ang dami mong gustong, alam, kaya ko to, kaya ko to, kaya ko to. Sige. That's not bad. Pero maganda, strategically mo siyang gagawin. So ang maganda, since you're starting, maganda may core product ka. Na ano ba si Feathers and Bones? Ano ba talaga siya? Bakit siya nabuo? Ano ba yung lamang niya? Bakit kayo kailangan piliin? So we have to establish that branding na. So mga Dibels, kakapala ko na yung mukha ko. <laughs> Umorder tayo ng pagkain sa kanila. Titikman ko, samahan niyo ko. At pag nakapag-ipon sila ng panlipat, samahan natin sila sa journey nila into a new relocation ng business. What I was thinking kasi kung mapatrend man natin to, ang magiging, kung mag-trending man sa akin, sana mag-trend, 1 to 2 months lang duration yan. Pero majority feeling ko, pag pupunta dito and walang makita parking, uuwi.
Opo.
Kasi kanina medyo gano'n na yung feeling ko na naghahanap ng parking, sabi ko medyo hassle. So, most likely valid yung experience ko, baka same-same.
Lalo na yung naka four wheels talaga.
Totoo, di ba?
Opo, opo.
As much as possible, when we're on a business, gusto natin i-target is lahat ng market.
Opo.
So, as of the moment, kinirate natin yung pagkain, bibigyan kita ng free video muna para makapag-generate ka ng sales, makaipon ka sa goal natin makalipat. So, mag-beshi na tayo, diba? <laughs> New friends. New friends na tayo. Ang dami ko naging friends sa ganitong eksena natin. So guys, ang sabi ni Ate Vicky, dito siya, ang naiisip niya daw na product noon, nung nagsa-start siya, ay pares talaga. Ano? Pares. And if yun ang, sabi ko, if yun ang product na gusto mong binibenta, let's stick with that. Kasi yun yung dahilan kung bakit ka nag-start. So I was thinking, parang wala pa ako nararanasan. Gawin mong official pairing ang pares plus chicken.
Meron po kami friend.
Oh, sige, kung chicken ka nag-start magbenta, i-ano mo siya, gawa mo siya parang group set. Set lang talaga siya. Pag bumili ka ng pares mo, may chicken, parang pares set, no? Parang set, pares meal. Pares, i-costing mo yun, yun ang magiging main product mo. Iyan, aralin natin yan soon. Sabaw muna. Malinis ba yun? Evident yung star anise at saka yung ano, tawag doon? Spring onions, no? Akala ko nga, spring onion na galing. Doon pala sa, kaya malinis siya. May herb taste siya.
Ang purpose ko po doon sana is ayoko yung tumutira. Kasi ano,
Lambot. Sarap ng gravy mo, be.
Homemade na homemade. So guys, abangan nyo ang magiging full episode ng journey nila Miss Vicky at ni Sir Albert sa Feathers and Bones. I-update ko kayo, but as of the moment, let's help them na mag-generate pa ng income para matupad yun. But overall guys, this is Markybap Bro and wala na ako masabi kasi affordable lahat to eh. Magkano yung pares mo?
100.
100 yung pares. Yung pork chop, 100 lahat to?
100 po.
Kaya hindi kumikita, tsare. <laughs> Binigay na sa inyo. Di na mo 100 lang. Sulit. Sobrang sulit. Wala akong masabi. Unli rice pa?
Opo, 100.
Okay lang kayo. <laughs> Yung pares unlimited rice pa. Eh. Hindi pang unlimited yung ganitong quality, I swear. Daanan niya na sila dito sa Feathers and Bones. Dito lang yan sa may Parañaque, malapit sa may Moonwalk, ano tawag? Talipapa. Moonwalk Talipapa. So, i-update ko kayo sa full series natin and salamat sa pagnood. So, yun lang. Sana ba ito sa maulam niyo kahit hindi tayo. Ayan, bye!